Isang magandang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. For today's video, pag-usapan po natin ang social contract. Ano po ba ang social contract? Para doon po sa mga nakakalimot o sadyang hindi alam kung ano po ang ibig sabihin ng social contract, tapusin niyo po ang video na ito para po maunawaan po natin. Marahil nagtatanong po din kayo kung bakit meron tayong gobyerno, bakit tayo merong lipunan. Ang sagot po ay ang social contract. Ito po ang pundasyon ng isang pamahalaan, ang social contract. Noong unang panahon, nang malaya pa ang mga tao na gawin ang kanilang mga gusto, malayang makipagkaibigan, malayang magnakaw, malayang manakit, or even the worst, malayang pumatay nang walang parusa. Dahil po noong mga panahon na yon, wala pa pong mga batas at wala pang mga karapatan na matatawag. Kaya po umisip ang mga tao ng isang sistema para mabigyan ng maayos at matiwasay na pamumuhay ang mga tao, ang mga mamamayan. At dito nga po pumapasok ang social contract. Dahil po sa social contract, nabuo po ang peace and order, nabuo po ang justice system, nabuo po ang rule of law. At dito rin po pumapasok ang gobyerno. Ang gobyerno, tayo po ang maghahalal ng ating mga mamumuno na sa palagay natin, sila ang magdadala ng ating mga interes upang mapaganda ang ating pamumuhay. Papasailalim tayo sa kanilang mga pamumuno, magbabayad tayo ng buwis. At ang buwis na ibabayad natin, yun po ang gagawin upang magpatayo ng mga infrastruktura, ospital, upang magkaroon po tayo ng mahusay at maayos na pamumuhay. At tayo po ang pipili ng mga pinuno at tayo din po ang magpapasweldo sa kanila sa pamamagitan po ng pagbabayad ng buwis. Ang pagbabayad po ng buwis ay dalawa, yung income tax po tsaka VAT. Tayo po mga mamamayan ay nagbabayad po niyan, income tax at VAT. Hindi po natin masasabi na wala tayong trabaho, hindi tayo nagbabayad ng buwis. Hindi po. May trabaho man po tayo o wala, tayo po ay nagbabayad ng buwis. Yung isang pirasong betchin po, pag bumili tayo sa tindahan, may buwis po yun, yung VAT. Pag pumunta po tayo sa palengke, pag namili po tayo ng kung ano-ano, may mga buwis po yun. Pag nagpagasolina po tayo, may buwis po yan. Diyan po nanggagaling ang pinapasweldo natin sa mga politiko. Diyan po nanggagaling ang mga pinagpapatayo ng infrastruktura. Kaya po napakahalaga ng mamamayan sa isang gobyerno na ito ang nagpapatakbo ng pamahalaan, ang mga tao na nagbabayad ng buwis para patuloy at patuloy na mabuhay ang isa't isa.
Kaya po, sa mga nangyayari ngayon sa lipunan natin, sadyang nakakalungkot dahil po tayo po ang naghahalal ng mga pinuno at sa wari po natin tayo pinagsasamantalahan sa pamamagitan ng pagnanakaw ng ating mga ibinayad na buwis sa kabila ng maraming nagugutom at naghihirap, nagtatrabaho, makapagbayad lang ng buwis at nanakawin at iisantabi ang mga tao. So iyan po ang ibig sabihin ng social contract, mga kaibigan. Tayo po ay may kasunduan. Ito po ang social contract po, hindi po siya literal na kontrata na pipirmahan natin. Hindi po. Ito po'y kasunduan natin sa ilahalal nating mamumuno sa gobyerno, sa ating mga leader. At nasa sa atin ding mga kamay, mga kaibigan, kung gusto pa natin ang namumuno o ayaw na. Sa palagay natin, hindi nila nagagampanan ang kanilang mga trabaho, kanilang mga tungkulin. Tayo po ang may karapatang magtanggal sa kanila sapagkat tayo po ang nagluklok sa kanila, tayo din po ang may karapatang magtanggal sa kanila, mga kaibigan. Iyan po ang social contract. Ganyan po ang ating kapangyarihan. At sana po sa maikling video na to ay naunawaan niyo po. Maraming salamat po at follow na.